Hindi pinalampas ni Senator Francis Tolentino at Senator Ronald "Bato" Dela Rosa ang Miss R O T C twenty twenty-four na ginanap sa Tagaytay Combat Sports Complex ngayong araw. Si Tolentino at Dela Rosa ay sumusuporta sa Reserve Officer Training Corps sa bansa. Si Dela Rosa magsusulong ng R O T C program sa Senado, samantalang si Tolentino ay tinaguriang the father of the Philippine R O T C Games na naglalayong ma-highlights ang sports development, makadiskubre ng mga bagong talento at i-promote ang R O T C sa bansa.
It is very timely. This coming Monday, July twenty-ninth, we will be tackling a very important legislative measure that would probably change the landscape of Philippine society. And this is the measure sponsored by Senator Bato de la Rosa, reviving a mandatory R O T C program.
Hindi, ididepensa ni Senator De La Rosa yon, yung uh, siya na yung nag-sponsor. So, may mga nakalinya na mag-interpellate. Hindi ko lang matanda kung ilan at sino-sino. So, schedule lang yun, number two, number three yun sa Monday.
Sir, ano yung nakikita niyo, sir, yung parang highly debated issue dito sa R O T C sa Monday, sir?
Ah, yung, ang pinaka-issue lang naman dyan, yung ayaw natin mga kasama na senador na paulit yung nangyari dati. Kung bakit nagiging uh, optional ang R O T C dahil nga doon sa marami may mga pang-aabuso na nangyari, may namatay dahil sa R O T C. So yan ang dapat maiwasan. At yan naman ay ina-address natin through the provision ng uh, uh, bill na in-sponsor natin, yung uh, pag-create ng uh, grievance uh, committee in every R O T C unit na magkakandak ng motu proprio investigation uh, whenever meron silang mapansin na uh, problema sa implementation ng R O T C program. So, maiwasan na talaga yan.
Sir, question po para sa inyong dalawa. Kumpiyansa po ba kayo uh, ma- ma- kaya na mapasa itong R O T C bill po?
Palagay ko, confident ako kasi matagal nang naka-practice si Senator De La Rosa eh. Alam na niya yung isasagot.
Kayo, sir, kayo po.
Well, uh, when it comes to votation, uh, I'm quite uh, confident that uh, we will win. Uh, from slight margin to maybe a bigger margin kung, kung makumbinsi natin yung iba. Right now, yung ating number is that uh, the number is uh, tending to favor sa approval ng bill.
Sir, what can you say naman yung sa program ni Senator Tol na meron ganitong klaseng Miss R O T C? Parang nag- nag-iiba kasi yung perception natin ba, sir? Parang from akala natin ng iba parang more on military lang, pero ito meron ganito.
Well, that, that's how that's how Senator Tol uh, humanize the the concept of the R O T C program. Yung pagsama nito mga Miss R O T C, eh, hindi naman yan yung pagsabi ng R O T C, yung nakaganon lang palagi. Eh, We will give them also inspiration through uh, recognition, recognizing the beauty, yung beauty ng ating mga kadete na R O T C. So, maganda po yung naisip ni Senator Tolentino, yung concept niya about uh, uh, Miss R O T C.
Miss R O T C.
Sir, sa R O T C Games, ano po po yung mga inaasahan sa mga susunod po na araw?
Uh, siguro ma-stiff yung competition kasi bago na yung maraming dagdag yung uh, swimming, target shooting, tapos yung uh, yung inimbento natin, yung uh, ta- tag ito, Raiders competition. Yung Raiders parang ano yun, obstacle course. Meron, putik, hihilahin nila yung six by six.
Nako, kaya, ganda.
Truck, hila-hila nila, anim na pitong kadete, hila-hila yung six by six.
Teamwork yan, teamwork.
Oo, teamwork yan.
Teamwork talaga.
Leadership, leadership.
Sir, yung mga atleta rito, kaya ba sa Olympics mapapasama?
Yung boxing, yung boxing natin na last year, meron na tayo na-produce sa national pool ng boxers. Magagaling ang boxing team natin, boxers natin. So good luck sa lahat. Salamat kay Senator De La Rosa. Salamat din sa inyo.
Sa pamamagitan ng Philippine R O T C Games, mas mapapagaan ang pagtanggap ng mga mamamayan sa R O T C program na isasama sa curriculum sa kolehiyo. Mula sa Tagaytay City, Robert Maico para sa Southpost Pilipinas, naghahatid ng totoong balita at impormasyong sigurado dahil Team Southpost, Tatak Southpost.